I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na isang magandang araw ulit dyan uh, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, uh, especially dun sa mga beginners. Ayun, wag na natin patagalin mga ka-D I Y. Meron ako i-share sa inyo, uh, isang mabilisan lang to. Kasi eto, meron tayong uh, ebike dito na pinagawa ng ating customer. At uh, yun nga no, ang uh, ebike na to ay uh, kay Benvenido, yung uh, taga Arienda, isa nating tropa. Ayun, uh, pinapagawa niya kasi. Yun ang pinaka-issue kasi nito mga ka-D I Y, eh, yung battery niya talaga pabigay na, sobrang tagal na rin kasing na-stock at uh, nung tinester natin, eh, halos wala na talagang power. And then, ang pinaka isa pang issue nakita ko dito ay yung kanyang controller. Ayan, medyo nagloloko, may time na bumabagsak yung uh, voltahe niya dun sa kanyang uh, throttle line, nagwa one volts, minsan five volts. Pero kanina nung uh, trinay kong kalas-kalasin and then dinidirekta ko, medyo parang nag-okay naman na siya. So yun lang yung uh, pinakaano nito. Kung sakaling sira na talaga to, eh papalitan na lang talaga natin. At yun, uh, pero ang pinaka ano talaga dito mga ka-D I Y, gusto ko ma-share sa inyo about dito sa G B two na to. No? Ito ay N W O W G B two. Yan. Ang N W O W G B two ay uh, isa sa mga magagandang klase ng mga ebike kasi quality kasi yung mga pyesa niyan. At uh, alam naman ng karamihan niyan, no? Quality talaga yan. Ang isa lang sa downgrade dito sa unit na to ng G B two N W O W ay yung kanyang controller kasi dito nakalagay. Yan, dito kasi nakalagay yung uh, controller ng G B two. At sa dami ko nang nagawa na mga ganito uh, sa mga customer, ang lagi ko nakikita rito, sobrang dumi. Yan, lagi may putik, laging basa, lalo na kapag katag-ulan kasi nagtatalsikan yan dito mga ka-D I Y sa baba. Yan lang yung downgrade dito sa uh, N W O W G B two kasi dito nakalagay yung kanyang uh, controller, no. Yung mga wire lagi ang puro putik yan. Kaya pag may ginagawa akong ganito, eh automatic marurumi na yan. Eh, no, sample. Ayan, no. Yan, pansin nyo. Yan, kung mapapansin nyo, puro lupa, puro putik. Yan. Ngayon, ang pinaka ano ko lang dito, gusto ko may share sa inyo mga ka-D I Y. Kung gusto nyo, no, kung gusto nyo lang, pwede nyo naman ito ipalipat dito sa compartment kasi may compartment yan dito mga ka-D I Y. So ako, ah, ililipat ko na lang to. So ako lang nag-decide dito, sabihin ko na lang sa may-ari na nilipat ko siya dito. At yun, at uh, mga possible na pwede mong gawin dyan, pag ililipat mo yan doon, eh, isa pa sa downside nito, yung kanyang mga harness, putol hanggang dito lang. I mean, maikli lang pala yung kanyang harness. Kaya kung ililipat mo siya dito sa taas, eh, meron kang gagawing uh, reharness. Magdudugtong ka. So ako, ang uh, dinugtungan ko lang dito ay etong uh, tinatawag nating throttle, tatlo.
And then yung positive, negative, and then yung kanyang susian. Tapos ang idudugtong ko lang dito ay yung kanyang uh, speedometer o yung odometer line. Yun lang, no, hindi ko na anin dito yung tinatawag nating uh, brake sensor, tapos yung kanyang uh, speed one two three. Kasi pwede ko naman yun dito i-, ano, i-direct sa three pagka gusto ko. So halos pitong wire lang ang ating patatakbuhin papunta rito. At at least maganda na siya mga ka-D I Y. Dito kasi kahit na maulanan o kahit na mailusong mo sa baha, eh hindi aabutin yung kanyang mga wire dito. So babalutin na lang natin na maganda yan. Yan, balutin lang natin na maganda yan. And then uh, dito na natin ilalagay yung pinaka-controller. At uh, yan na nga, no, kinabit ko lang ng uh, isang mabilisan lang. Kung mapapansin nyo, nandito na siya, no. Ayan, no. Andyan na yung controller natin. Kaya pag sinara mo yan, yan, no, meron siyang uh, lalagayan. Wala na siya dito sa pinakailalim, no. Uh, ayusin ko na lang yan mamaya mga ka-D I Y. And then pakita natin sa inyo na umaandar to. Yan. Yan. Ayusin ko na lang yung mga wiring niya at uh, babalutan pa kasi natin yung mga ka-D I Y. So ayun lang, uh, binigyan ko lang kayo ng uh, basic idea, no. Kung gusto nyo dun sa N O G B two nyo, kung medyo uh, laging uh, risky dun sa baba, uh, pwede nyo ilagay dito sa pinaka-compartment niya. Yan. Okay, hanggang doon lang mga ka-D I Y at uh, medyo napahaba na rin. Thank you pa.